Hello guys, so nagbabalik na naman tayo para sa panibagong video. Ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa HIGHPTS Tank Rotation Tutorial sa bagong season at current patch ng Mobile Legends. Kasama na rin dito ay yung High Points Decision Making Tutorial, tapos for in-depth factors pa habang naro-roll natin yung video. So ayun, simulan na natin guys. Dito sa video na to guys, nag 5 man kami ng mga kasama kong mag-grind dati pa. Ayan, kasama ko dito mga high points na rin, dalawang 1,600 600 plus points, tapos dalawang 1,800 plus points. And ganito nga yung ginagawa namin sa mga rank game namin para mabilis kaming mag-rank up. Sana matutunan nyo rin tapos ma-adapt nyo rin, no? Hindi ko na gagandahan yung quality na itong video na to kasi guys, pass end lang to, tapos pang grinding rotation to. Kailangan ma-adapt nyo agad. Sana yung logic makuha nyo agad. So ayan, simulan na natin guys. Ayan, Franco ako dito guys. Tapos yung rank ko pala ngayon, ngayong current season, early season pa lang, halos kaka-end season pa nga lang. Mythic 4 na ako. Tapos yung win rate ko hindi pa ganun kabasag, almost 70 pa rin siya. Tapos yun, ganito namin dinadaragan yung mga nakakalaban namin sa rank game. Ang dami na namin tinalong malalakas guys. Ngayong early season, talagang nakikipagsabayan kami kaka-start pa lang. Ayan, una pass clear kami nung Eve. Nagpa-pass clear kami guys para mauna kaming makapwesto kung sakaling kami yung oopensa, kami yung mag-vision pressure, makasunod agad siya. Kung kami naman yung dedepensa, makapag-poke agad tapos makapwesto agad sa mga objectives na kukunin. Ayan. Ayan. Dito nauna kami mag-clear, so makikita niyo yung epekto niya na yan, makakapag-poke agad kami sa Atlas, tapos pwede na rin kami agad pumesto sa Wanderer. Ganun yung mga pwedeng senaryo. Ayan. So yun, pass clear pa lang yan guys ha, pero nakakapandarag na agad kami. Ayan. Sana makuha nyo yung logic ng ikot namin guys. Kasi ganito yung ikot talaga na ginagawa ng mga high point sa current patch. Ayan. Pagkatapos namin ma-first blood, yung Karina nila nandito, nagpa-farm sa amin, nag-vertical siya. So mula dito, papunta dito, ang tawag sa ginagawa niya, vertical jungling. So ang magandang isagot nyo dyan is mag-ano kayo dito, mag-vision kayo dito, tapos onting buy time para makasagot ng trade yung core nyo. Ayan. Pero kung sakaling hindi siya nag-vertical guys, yung Karina, nag-blue buff siya, tapos dumiretso siya dito, pwede nyo siyang i-pressure dito. Pero dahil nag-vertical siya, so sasagot tayo ng trade. Ayan. Para hindi tayo malamangan sa objectives, tapos hindi tayo matalo sa objective taking. Ayan. Kita nyo naman, inubos niya lahat ng farm dito. So, binivision pressure ko yan para alam nung Ling yung ikot ng kalaban, tapos makakuha din siya ng trade. Ayan.
So ayan, ganyan ako mag-tank guys. Dito naman guys, 1 minute and 40 dapat no, sa tank na tong wave na to. Tapos yung XP magki-clear dito, ay yung support magki-clear dito sa XP para parehas kaming level 4 sa first turtle fight. Ganun yun guys, parehas kayo level 4 sa first turtle fight. Alam niyo na ba yung tungkol sa ikot na yun guys? Makakalamang kayo dun pagka ginagawa niyo yun. Dito napatay yung ano namin, post 4 namin. Mag-i-spawn pa lang yung turtle. Pero ginawa namin ng paraan yun, ayun, oh. Binabay time namin para hindi rin talaga sila agad maka-pag-start ng ano, objective staking. Ayan, dito kay clear ko na to para mag level 4 na ako sa turtle fight. Ayan, tapos pwesto tayo dito sa pixel bush o kaya tri bush dito. Ayan yung mga magagandang pwestuhan sa first turtle guys, kasi pwede nyo na agad bigyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, oh, na magle-level 4 kayo pag nag-clear kayo sa ganong time mark, tas nag-clear dito yung support nyo. Parehas kami magle-level 4 ng Eve. Lalamang kami. Ayan oh. Level 4 na ako guys, yung tank nila level 3 pa lang. So ang tendency niyan, pwede kami pumili ng bibigyan namin tapos sila hindi. Ayun, ganyan, ganyan namin inuutakan yung mga random guys. Sana matuto kayo sa akin sa pagtatank. Ganito kasi ako mag-tank. Ayan o, kita nyo saan ako pumupwesto guys. Ito yung turtle. Hilahin man ng kakampi ko yan. Tapos dito ako pixel boost. Ayan. Simple yan na positioning lang yan pero effective. Pang grinding yan. Ayan o. Dito inabol ko na yung Xavier. Ayan. Kinagat ko na agad. Wala mang gagawin yung Atlas na level 3 lang yan. Ayan. Kahit sabihin natin yung Atlas nila 1,100 points, 1,200, 1,300, ganun. Mas advanced yung ano, yung tinuturo ko sa inyo. Ayan. Pero dito nakachamba kasi yung Karina ng Retri. Kita nyo naman sumugal siya kahit sa ano, 1v4 scenario. Ayan. Sinugal niya pero patay siya. Ayan. So, good trade sa amin yan kasi dami namin nakuwang kill doon. Pagka sa objectives na ganon, tapos may team fight, mas maganda mag-hero first. Bonus yung objective, syempre. Sabay pagkatapos na pagkatapos ng turtle, lagi nyo tatandaan, wala na kayong ibang objective sa mapa, kundi ano, pumoste sa gold lane nyo. Ayan, poste tayo sa gold. Dito naman sa paglalaro ng gold lane guys, bibigyan ko kayo ng tips dito na ginagawa ng mga high points. Kasi isa to sa mga ano eh, major factor ngayon sa ano, current patch ng ML, yung kung paano ka maglaro ng gold lane. 'Di ba walang turtle? Tapos hindi mo rin kita yung ano, tank ng kalaban sa mapa. So matik yan, nag-aabangan kayo dito. Ngayon tatawagin ko yung support ko. 'Di ba kapag ka nagpopostihan sa gold lane guys, ang ine-aim nyo, mapatay nyo yung marksman ng kabilang side. Pero yung sa amin kasi guys, ano na eh, -1 agad, take down agad. Ayan o, binibigyan na namin yung Atlas, ayan o, kinakagat ko agad, ayan o. Kaya ano guys, kung tingin nyo, si Atlas yung pang-counter kay Franco guys, Pwede kayong magkamali doon guys. Hindi lahat ng Franco kayang makaunter ng Atlas. Lalo yung sa amin kasi spam Franco talaga kami ngayong season. Hindi kami basta-basta nakaka-counter niyang Atlas Xavier na yan. Kahit meta yan, alam niyo naman gaano kasakit ngayong ano yan, patch yan. Pero yun, depende sa paglalaro guys. Binibigyan namin agad siya guys. Hanggat sa hindi na maka-item. Alam niyo naman yung tank pag nabibigyan agad, hindi na kumukunat. Ayan o. Ayan, dito pinopoke namin sila. Tapos yun, wala pa naman turtle guys. Hanggat wala pang turtle, pwede kayong umakyat ng ano, gold lane. Tapos, ano, pagka hindi kayo makapitas, pakita lang kayo saglit sa ibang lane, tapos akyat ulit doon. Tapos hintay turtle. Ganun lang talaga maglaro ngayon guys. Ayan. Aakyat na naman ako sa gold. Pero, yung tinuturo ko sa inyong paglalaro sa gold lane, madami kayong matututunan dito. Sana makuha nyo yung logic. Kasi kapag ka natalo kayo sa postihan sa gold, ayun, mahirapan kayo kasi position 1 yung gold lane. Saka kayang bumuhat ng gold lane. Ayan, pixel bush na ulit ako. Kita nyo, magkaka-turtle na. Tapos, nauna akong pumwesto sa pixel bush. Napaka-importante ng bush na to. Madami pang magagandang pwestuhan sa turtle fight. Saka ako na ituturo yung iba. Ayan, huli ko na naman yung Karina. Kanina, hinuli ko yung Xavier. Ngayon, Karina. Wala nang kukontes sa kanila. Is turtle na to. Yung first turtle nga, actually, chamba lang yun. Kita nyo naman, nakachamba ng retri yung Karina. Ayun. Ayun, tip ko, pangalawa. Una, poste sa gold, kung paano maglaro ng poste sa gold. Pangalawa, yung paglalaro ng turtle fight, paano ka pwesto. Tapos, magandang option kung sino ba yung bibigyan mo, ganon. Pipili ka. Tapos, pagkatapos na pagkatapos ng turtle, walang sabi-sabi. Wala kang gagawing iba kundi umakyat ka sa gold lane. Ayun, no? Pero kung merong mga instances na ganito na may buff pa, pwede mo pa kupalin yan guys. Pwede nyo pang i-pressure, ganon, vision. And kung may skill kayo, pwede pa kayo mag-abang ng bibigyan. Ayan. Dito may red buff eh, kaya ano eh, doon ako banda sa side na yun, pumupwesto. So, 10 minutes lang tong game na to guys. Sana hindi kayo maboring. Sana makakuha nyo agad yung logic. Ayan. Dami kasi nagre-request guys na mag-upload na daw ako ng ano, rotation para sa bagong season, kung paano sila mag-grind. Ayan, inuna ko na sa tank. Na-next ko yung ibang role guys, huwag kayo mag-alala. Tank muna tayo. Ayan, dito binigyan ko agad yung gold basta lumalim. Tapos ako kapalit pero ubos sila lahat. Ayan o. Ang ginawa ko, pagkapatay ng turtle guys, umakyat ako doon. Tapos naghintay ako magsalubong yung dalawang minion waves. Kasi pag nagsalubong yung dalawang minion waves sa top guys, magki-clear yung gold nila. Tapos yun, pwede nyo na plikiran yun. Sabay shot call na lang kayo na sumunod sila. Ayan, ubos eh. Kita nyo naman, Karina, Atlas, Xavier yan. Isa sa mga S plus sa mid yan ngayon. Nakakatakot yan. Pero, kita nyo, paano namin nilaro, paano namin minine games. Diba? Panis na panis sa amin.
Ayan. Kung gusto nyo makita yung mga ano guys pala na matataas na points na tinatalo namin, pwede nyo i-add dito sa ano, sa Facebook account ko. Ayan. Papop up ko dyan sa screen. So ayan, dito pwede na ulit kami turtle fight, pero hindi na sila ko-contest dito kasi luging-lugi na sila. Fast forward na lang natin guys siguro. Ayan o. I-start na lang namin. 10 minutes lang to guys. Laging ganito yung mga grind namin. 10 minutes lang tapos na. O kaya 10 minutes lang talo na kami. Mga ganun lang, mabilisan lang since malalakas yung mga naglalaro ngayong season. Ayan, dito nakuha na namin yung turtle, di na sila kumokontest. So pagka ganun, hahanap na lang kayo nung mga mag-overextend sa mapa, tapos biglain nyo, bibigyan nyo agad, ayan o. Pagka ano to eh, objectives for objectives play, ayan o. Makakuha lang namin ng turtle, sabay pick up agad. Ayun o, nakuha yung Xavier, tapos nakuha yung Karina. Diba, kita nyo gaano kami kabilis umikot, tapos kumuha ng objectives. Sa mga ano dyan, squad gamer, yung squad player, share nyo tong video na to sa ano, sa tank nyo, para alam nila kung paano yung gagawin nila. Ako kasi nag-tank dito guys. Ako lang yata yung ano dito. Yung gamit ko kasing account dito, Mythic 2 lang last season. Pero mga kalaro ko almost 2K, di ba? Ayan. So ayan dito, pinipilit ko talaga yung Atlas. Dito sa mga ganitong time mark na sobrang lalakas na ng mga kakampi mo, ayan no. Pwede ka na lang maghintay ng opportunity na no. Kung malulugi ba sila, sasali ka na para kumuha ng pick up, ganun. Pero dahil sobrang lakas nga nila, ayan, na-vision na lang ako, face check na lang. Hindi na ako kailangan masyado. Hindi mo na kailangan gumawa ng masyadong effort kasi kanina pa eh, nakagawa ka na kanina sa early game eh. Nagawa mo na yung trabaho mo na pa-snowballin yung mga kakampi mo. Mga Mythical Glory din to current season yung kalaban, ay ano, last season kalaban namin. Kahit i-search nyo pa, puro Mythical Glory yan. Pero tignan nyo naman, 23 yung overall score. Di makapalag sa amin. Kasi yung mga kakampi ko dito guys, ito yung mga player na ano, kaya nang mag-grind ng unlimited points, depende na lang sa oras na ilalaan. So ayun, dito bibigay natin yung kill. Ayan, naturo ko na yan sa mga past vid ko na importante talaga na practicein nyo na huwag na kukuha ng kill. Depende na lang kung kailangan talaga i-secure. Pag sa tank kasi, isa yun sa mga tinitignan pag kayang magbigay ng kill. Ayan. So ayun, dito waiting kami ng Lord. Disiplina na lang din. Hindi na kami nagpapapatay kapag magkaka-Lord. Alam nyo na dapat yan, lalo yung mga 1K points na player. Ayan, dito tignan nyo, Atlas yung nananakbo sa Franco, di ba? Pero sabi ng karamihan, counter daw yan kay Franco. Pero walang palag yan pag binibigyan nyo lagi. Pasama lang kayo sa ano, kayang gumawa ng damage. Sa support, saka sa gold, burst nyo agad lagi yan, early game.
Kasi kapag anong nangyari, magiging counter lang yan si Atlas kay Franco. Kapag ka yung Franco, iba yung binibigyan. Kunyari, iba yung binigyan ng Franco. Tapos, biglang magka-counter initiate yung Atlas. Ganun yun, ganun pumapasok yung ano. So, ayun dito, ano na lang kami. Waiting sa Lord, tapos e-end na namin. Siyempre, wait na lang tayo opportunity kung may mahook ba ng mga ganyan, ayan o. Diba? -1. Bago dumating yung Lord namin, -1 na. Mahirapan sila mag-def. Kaya ano eh, agawan sa Franco ngayon sa high rank guys. So ayun, sana madami kayo natutunan. Next, ibang role naman turo natin next. Or baka kunyari 5-man rotation naman ituro natin next, ganon. So ayun guys, sana mapadalas na ulit yung upload natin pagka ginanahan ako. So ayun, thank you sa mga nanood guys. Comment din pala kayo kung may ano kayo, content suggestion kayo, comment kayo. Kasi medyo nahirapan na rin ako mag gumawa ng mga content ganun. Kasi dami ko na rin na content eh. So ayan guys, thank you sa mga nanood. Kita.